Niratipikahan na ng Bicameral Conference Committee ang panukalang batas na naglalayong palawigin ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Magkakaroon naman ng emergency meeting ang Commission on Elections para pag-usapan ang posibleng pagpapahinto sa paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ang detalye sa report ni Luisa Erispe.
Niratipikahan na sa Bicameral Conference Committee ang panukalang batas na naglalayong i-extend ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Base sa niratipikahang panukalang batas, mula sa dating 3 taon, 4 na taon na ang kanilang termino. Ang isang barangay official pwede namang umupo hanggang tatlong termino, pero ang SK officials, isang termino lang. Kaugnay nito, ang Commission on Elections magkakaroon ng emergency meeting para pag-usapan ang posibleng pagpapahinto ng preparasyon para sa nakatakdang barangay at SK elections sa December 2025. Sakali kasing pirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ganap na itong maging batas, sa November 2026 na matutuloy ang halalan.
May mga kagamitan na hindi kami dapat bumili muna o i-procure dahil baka po kasi ito masira, katulad halimbawa ng indelible ink. At meron din naman po ng mga bagay na kinakailangan namin ipagpaliban. Halimbawa, yung registration of voters na dapat ay July 1 to 11 lamang, maiksing panahon dahil nasa barangay and SK elections ng December 1. Pero kung ito'y marireset talaga sa November, marapat din po siguro na ito ay amin pong i-reset upang mas pahabain natin ang magiging registration.
Ilan sa posibleng mababago ang voter registration. Imbis na sa July, sisimulan na lang sa October 2025 at magtatagal hanggang August 2026. Hihingi rin ng karagdagang budget ang COMELEC dahil inaasahang mas maraming magpaparehistro kung uusog sa susunod na taon ang BSKE. Pero sinisiguro naman ng COMELEC, walang nasayang na pondo kahit pa ipatigil nila ang preparasyon.
Nagsimula na kami ng procurement ng 60,000 na ballot boxes, yung dilaw na bakal, dahil nga medyo matagal-tagal itong gawin. Siguro, ang gagawin namin dyan, ipagpapatuloy na lang namin yung procurement kahit yung mismong pagpapagawa nito at pagde-deliver later, o kaya pwede naman namin i-adjust yung delivery date dahil medyo matagal gawin yan. Pero yung indelible ink, halimbawa, siguro marapat na yan ay later namin ipa-procure sapagkat may period kasi ang expiration niyan.
Samantala, natapos naman na ang palugit sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Base sa tala ng poll body, 61 ang senatorial candidates na nagsumite at may limang hindi. May 25 naman na political party at 141 na party list. Para sa mga hindi nagsumite, may multa na 5 hanggang 10,000 Piso. Para naman sa mga dalawang beses nang hindi nagsumite, posibleng humarap sa perpetual disqualification. I-audit ng COMELEC ang mga SOCE para sa mga lalabas na overspending, may kaso pa rin na paglabag sa Omnibus Election Code.
Ipupursige namin to the fullest yung criminal case laban sa kanila. At the same time, perjury pa yon. Hindi lang election offense violation ng SOCE law natin yan, kung hindi perjury yan. Dahil nga lahat ng SOCE ay pinapanumpaan. At remember, hindi namin tinatanggap kapag ka hindi ito under oath, ay either mananagot yung mismong kandidato or yung treasurer o yung president mismo ng partido o ng party list.
Sa susunod na linggo, posibleng i-post ng COMELEC sa website ang mga isinumiting SOCE ng mga kandidato. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.